Hello! Welcome sa aking panibagong vlog. So, ito yung ginagawa ko after ng lunch, after ng pagkumbate sa kitchen. So, ito po, ala 1 sakto ngayon sa kahaponan dito sa Pilipinas. So, higa-higa muna tayo dito sa sahig. Dahil mamayang hapon, back to kitchen na naman. So, ano muna tayo, kahiga-higa. Kahit isang oras, 2 oras, kasi pagdating ng alas 3, may magtatawag naman na, "Arlene!" May mga trabahador kasi dito, nagme-merienda. Nagme-merienda sila sa hapon dito. Nagkakape sa akin, soft drinks, ganun. So, ayan, relax-relax muna tayo. Ito yung aking alaga, makulit. Naghanap mo siya ng lalaki. Ayan siya. Tahimik muna siya ngayong oras na to. Mamaya maghihiyaw na naman yan siya. So, ayan, dito nagtatapos ang ating video. Thank you so much. Bye!